Infrastructure din yan para sa nagnenegosyo sa infrastructure.
Oo.
O, lahat naman ng oligarchs natin eh.
Natumbok mo, yun yun, eh.
Hindi, yung mga, <laughs> yung mga ano, yung mga, <laughs> yung mga, anong tawag mo dyan? Itong mga oligarko, papangalanan ko pa ba sila?
Oo.
O, kunyari, ah, Enrique Razon, o di infrastructure ng mga ports.
Oo.
O Villar, di infrastructure ng mga real estate.
Oo. Consunji.
Consunji, ganyan.
Oo, lalaki niyan.
So, laking pakinabang.
Oo.
Pangatlong pakinabang po ay yung mapagkakakitaan ito ng mga opisyal ng gobyerno.
Ah, siyempre. Oo, siyempre.
Yon. Ngayon maraming nagtatanong sa atin, ba't kaya flood control ang pinagkadiskitahan? Ito ba ay dulot ng climate change? Sabi natin, hindi. Kasi ang flood control, <laughs> walang, walang quality control ka.
Eh, doon walang walang kontrol ng pagti pagtiba ng ano, eh. Oo, walang quality control at walang kontrol sa pagtiba-tiba ng ano.
Oo, nasa ilalim yan, hindi mo yan mache-check kung tama ba yung sukat eh.
Oo. Oo, hindi, hindi hindi.
Diba? O, eh yung sukat, nakita mo nga yung imbornal ka mo eh, na
Yung imbornal, eh, mas malaki pa yung, ah, umorder ka ng tigli limandaan siguro ang halaga ng pansit, eh, Malabon, eh. Oh, mas malaki pa yung oh, yung para sa walo.
<laughs> yung, yung para sa walo. <laughs> Para sa meeting lang, hindi sa party.
Oh, eh, papaanong kakasya yung volume nung, ah, ano, nung, ah, cubic meter ng ano doon, tubig ulan.
Oo. Aapaw talaga yun.
Aapaw, aapaw.
Pero walang nakakaalam na maliit lang yung nilagay.
Hindi, basta sa kanila, basta't aapaw yung bulsa nila sa ano, sa kurakot at tubo.
Yung sila ang alam.